Ilan taon ka na, James?
Masuka ma. Vlogger.
Yes.
Hello vlog, welcome to my guys.
Pwede to, pwede. Bisaya. Yan, mekos.
May kilawin Bisaya. Mikos-mikos ba?
Mekos, mekos ba?
Ikaw kubos na ni ma.
Masarap yan.
Ikaw kubos ma.
Pulutan.
Dili ko, ikaw ra.
Ikaw na, yan. Oh. Ayos na yan.
Ikaw na diha.
Kuwang suka ma. Layo pa mas tindahan.
Eh, kana ra ka tura. Ayaw na pala bihig suka.
Hmm?
Kana ra.
Tapos, sige.
Mikos-mikos ay. Pasa ma be. Pasa ma, subong ko gamay ma. Baka malaglag. Pan, butangan na ni ma.
Tapos i-transfer pa yan sa ano?
Nalagayan.
Nasaan na yung mga, ilan anak nyo?
Tatlo.
Nasaan sila?
Panganay ko nakamaron.
Bisaya.
Yung dalawa.
Yung dalawa ay sa Bisaya.
Ah, yun. Ah, okay. Ah, yung nakamaron.
Yan si Claire.
Claire. Yung dalawa, sino ano doon nag-intindi sila.
Nandun kay ano, si nanay.
Baga padalhan nyo lang ng baon, ano?
Lawas nila.
Allowance. Mahirap. Walang mangyari doon. <laughs> Walang mangyayari doon. Mag-stock lang kayo doon.
Mahirap ng ano doon, mura ng sahod doon.
Si Alvin. Nandun pa si Alvin, no? Piga yan.
Ano sa doon, nagtitinda na ang tuba. Si Alvin, tuba.
Si Junior. Ano trabaho ni Junior?
Construction din.
Ay, na.
Di na ni presko ni.
Mekos. Malinis naman yan. Kasi kayo naglinis sa ano.
Ikaw na timpla ha, ako na magkupos. Ha? Yes.
Ikaw lang unta.
Hindi ko eh.
Labi mo ka mo timpla.
No way. Guys, kinilaw guys.
Kinilaw. Yan, mas maganda na.
Ugasin mo ni Junior.
Uy, hulog.
Luya.
Luya.
Ubusin mo yan.
Lahat na yan.
Kani?
Oo.
Oh, lahat na yan.
Pamas.
Para masarap.
Masarap yan.
Manyaman.
Mekos, sibuyas,
Na.
Ah, minikos-mekos.
baw, ano.
Kumuto no ni mo nak na para bang dak.
Minikos-mekos na ni Insan. Super sarap na yan, Insan.
Sili durog.
<laughs> Kamu tayo.
Kumuto ni mo. Kumuto ni mo na doon kamuto.
Mga bata, oh, pwede na nino.
Wala mga bata. Ayaw na pala big sili.
Unya na pun igo.
Oh, niya na, oh.
Hulo daghang iba
Anghang yan, no?
Sige.
ni na Junior, ibini.
Oh, mekos, mekos mo na.
Kani man.
Iba ni yung Jay.
Migas-migas ya.
Mekos, mekos. Ah! <laughs>
Kumuto doon kamot.
Oh.
No, lusot ba ni? No, lusot ba ni?
<laughs> Pwede, pwede.
Pagpapa.
Gua mapiga na gana, kukulim yung kuko na kayo.
Ipakita man yung kukong mahaba. Magaganon.
Mekos.
Mikos-mikos na eh.
Maanghang yan, no? Natatikim niya ako na.
Yung iba ni pa na, Junior. Hang na na kayo.
Ganda yan. Uy.
Iba ni.
Ito nga ko nito, oh.
Lami na nang hang. Uy.
Ayan.
Yan, minunghang nun, ma.
Bag. Ayan. Yan, okay na yan.
Mm. Oh.
Gamay ra na. Madaghan man na tulo ko nakakilo.
Gamay raman. Suka.
Hutda na lang na.
Ayo, uy.
Hutda. Daghan ba yan na?
Sige, bro.
And salt.
So.
Asin.
Ako maga...
Oh.
Mga tamo, Pampanga.
Wah. Wah. May Kenny na.
May Kenny na.
Kini.
Pampanga.
Kenny na, Kenny. Manta na.
Manganta na. Oh.
Hilig sa hugas.
Ha?
Wala nang hugas-hugas yan.
Mahilig sa hugas si ano, Diyosa.
Selo.
Hagurin mo nga maigi ha.
Maghalo lahat ng ano. Sarap yan.
Eh, kilis.
Uy.
Eh, na. Yan na naman. Yan.
Kulang ko sa suka.
Kulang sa suka.
Kulang kalamansi.
Ha?
Kalamansi din. Manapunta na ata doon lang yung kalamansi.
Tama na yung suka mo eh.
Leba, leb.
Kalamansi.
Ano ba kay ice cream?
Tama yung suka niyan.
Lami na yan, lami.
Anong tawag niya ng Diyos ah? Yan.
Alin? Kinilaw sa Bisaya.
Kinilaw sa Bisaya.
Kinilaw na isda.
Sarap yan pag ano, presko.
Purguang masuka na Maria.
Presko ba?
Kuwang lagi.
Kaya nakatikim kami ng kinilaw.
Presko.
Yung papa lagi nagkilaw niyan sa ano.
Presko.
Bagong huli yung ganyan.
Ah, akala ko, lagay natin sa panginin natin para
Kaya alam ko yan.
Kuwang sa suka, biyano.
presko.
Na, oh, gamay na.
Di ko siya kayo kuan.
Yan.
Kano? Bibinta mo yan, ya?
Pagpalit o turog suka yung.
Hindi,
Ah, suka. Layo na yung suka dito.
Wa di tindahan dire.
Wa.
Naman doon diha tindahan.
Okay.
Paggawas mo dyan, oh.
Kapalit titag kape.
Okay.
Bye-bye. Dong, dito dong. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Lee, tingin dito.
Amen.
Tingin doon.